Magandang araw mga kapanalig. Ako po ay naanyayahan ng Radio Veritas para talakayin ang tinatawag nating bertud ng pag-asa o hope, no? Dahil tayo ngayon ay nasa panahon ng Adbyento, ang bagong kalendaryo ng ating pangliturhiyang pangsimbahan. Ano po ba naaalala ko o kayo kapag pinag-uusapan po ang pag-asa o ang hope? Una, pumapasok sa isip ko yung Hope cigarette. No? Kung merong Philip, may Marlboro, I think noon ay meron ding Hope na cigarette. Pangalawa po, ay naalala ko yung isang Hollywood actor and entertainer, si Bob Hope. No? Lagi po siyang pinadadala sa lahat ng military installations ng Amerika, lalo na doon sa mga installation na merong digmaan para lamang bigyan ng pag-asa at entertainment ang lahat ng mga sundalong Amerikano, no? Para merong positive booster para sa kanila, no? At ikatlo, ako po ay ang kahuli-hulihan ko pong assignment as parish priest ay sa Our Lady of Hope sa likod po ng SM North. Ito po ay Pag-asa, Quezon City. 6 na taon po akong nanungkulan bilang parish priest. At ikaapat, ito po yung tinatawag natin sa Advent Wreath, no? Sa panahon ng Adbyento, meron pong 4 na linggo bago po ang tinatawag nating Kapaskuhan, ang kapanganakan ni Jesus. Ang una pong kandilang sinisindihan sa unang linggo ng Adbyento ay walang iba yung kulay violet na ang ibig sabihin ay sinisindihan ang tinatawag nating palatandaang ilaw ng pag-asa. Yung ikalawang linggo ay sinasabi ay yaan po ang kapayapaan. At ikatlong linggo ng Adbyento, sinisindihan yung kulay pink. At ito po ay ang kagalakan.
At ang ikaapat na malapit na ang pagsilang o birthday ng ating Panginoong Hesus ay tinatawag nating pag-ibig. No? Kaya ako po ay naatasan sa pag-asa. At dito makikita natin ay pag wala po tayong pag-asa, ay ang ating iniisip ay depression. So sa dami ng challenges at kahirapan ng buhay, kung hindi tayo aasa sa ating Panginoong Hesus, ay marami po ang gusto ng lisanin ang ating lupa, ang ating bayan, ang ating mundo. No, manda dyan si Bourdain na isang popular na chef at saka nag-i-interview international. No? At si isa pang couturier na si Miss Spade. No? No, matagumpay, maganda ang kanilang hanap buhay, ang kanilang negosyo. Pero bakit sumapit na sila'y magpatiwakal? No, si Bourdain, no? Nagbigti sa kanyang hotel room. No? Kaya isipin natin, no, mahalaga po yung bertud ng pag-asa. Kasi pagka tayo'y pinangakuan ng Panginoon, ito kanyang sinusunod, ito ay kanyang matagumpay na gagawin. No? Hindi po tayo pinaaasa lang, tapos bandang huli ay kabiguan. No? Naalala ko tuloy yung isang kwento ng isang pari. Tinanong niya ang isang atheist, yung hindi naniniwala sa Diyos. Sabi niya, walang Diyos dito sa lupa. Kaya tinanong niya ng pari, kayo po, sir, ano po ba ang cycle ng buhay? Sabi niya ng atheist, kapag pumunta ka sa sementeryo o sa kolumbaryo, makikita mo sa lapida ang pangalan ng namatay, ang kanyang kapanganakan, yung date, at yung date din ng kanyang kamatayan. Kaya sabi niya, well, ang cycle ng buhay ay birth and death. Huh? Pero bumaling doon sa kanan ng yung pari at tinanong naman ang isang binata na mananampalataya, isang Kristiyano. Kayo naman po, Mama, ano naman po ang inyong pananaw tungkol sa cycle ng buhay?
Ang sabi niya, Father, ang cycle ng buhay ay totoo, birth, kapanganakan, death, kamatayan, at ikatlo ay ang buhay na walang hanggan. Tayo pong mga Kristiyano ay sana matatag po ang ating pananampalataya. Tayo po ay merong pag-iisip na positibo kasi nananalig tayo sa Panginoon na ang end of the world, ang katapusan ng mundo, ay doon maghuhukom ang Panginoon. Kahit na maraming karahasan, maraming digmaan, maraming sigalot, no? At himagsikan, maraming mga tinatawag nating salot, pataggutom, bagyo, no? Pero sabi niya, ang paghahari ng Diyos, ang mabuti pa rin ang magtatagumpay sa huli. Huh? Siya po ang ating God of order, God of justice. At siya rin po ang Diyos na mapagpatawad, punong-puno ng awa. No? Kaya maganda po na huwag po tayong parang negative. No? Tayo umaasa. Tayo yung romantic people. No? Nung ako'y bata, lagi ko nanonood ng pelikula ng Disney at saka ng Warner Brothers. Kasi naniniwala po ko sa pelikula nila. No? At the end, it will always be a happy ending story. Kaya kung tayo po ay punong-puno ng pag-asa, no? Ay sabi nga, kung madilim man dito sa ating mundo, nakakaranas tayo ng kahirapan. Sabi, at the end of the tunnel, ay merong ilaw, no? May liwanag. Kaya sana tayong lahat ay maging hindi lang si Jesus, maging beacon of light, beacon of hope, no? Palatandaan ng tanglaw ng pag-asa ay tayong lahat, no? Magbigay tayo ng magandang halimbawa, magbigay tayo ng magandang pangangalat ng gospel of love and peace, no? Kasi dito natin maipapahayag na ang mundo natin ay kabuti-buti at maligayang tayo na tayo'y nakararanas ng buhay dito sa lupa. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa, no?
Sana dala-dala natin, no? Ako umaasa na ang Pasko ay hindi lamang nung pinanganak si Jesus more than 2,000 years ago, no? Kundi naniniwala ako, sabi, ang Pasko ay araw-araw. Sana laging isinisilang at umaasa ako na ipanganganak si Jesus sa isip natin at sa ating puso. Pag-asang tatanggapin natin ang ating manunubos sa ating katauhan, sa ating buhay. Umasa kayo at umasa lagi tayo sa Diyos. Amen.